Maayong adlaw kaninyong tanan, no, na ako diri sa kuan. Na ako'y buhaton o gipakita ninyo para sa tanan. KabidangD, siyempre sa di pa ta magbuhat naman tay atong kuan butonon kini, no. Nilibon nga kawayan nga buhaton ako og krus. Karon. Siyempre magdagkot yung tag kandila ay ta magkuan. Okay. Kuna siyang dagkutan para yung makuan kay lisod man ning magbuhat ta og kuan nga inani, kinahanglan jud siya. Kailangan talaga siyang magsindi ng kandila. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si KuyaD, ang commander ng Mindanao. May gagawin po tayo bago tayo maggawa, magsindi ng kandila. Ito na po. Okay, umpisahan ko ng paggawa. Medyo mahirap to, mga kabidang dinis, na ito. Ewan ko kung ano ko to kasi mahirap gawin to eh. Gagawa tayo ng cross ng salibon na kawayan na pang depensa. Ito po ay kapag nagkabisa na ito, tagabulag o tagulilong at tagalihis ng bala. Hindi ka rin matatabla nito. Gawin na natin.
Pabulilong.